Magandang araw sa inyong lahat, nagbabalik ang TNT Trends and Tour Channel. Ayon sa Inquirer.net News ngayon, Kathryn Bernardo has the makings of a versatile actress, but what's next for her? Ano ang susunod kay Kathryn Bernardo? Matapos ang panunukso sa publiko sa kanyang mga sexing larawan, ang kanyang birthday pictorial na nakapost sa kanyang sariling IG account, wala masyadong naririnig tungkol sa kanya at sa kanyang mga upcoming projects. Ipinagpalagay ng mga mahilig sa showbiz at masugid na tagahanga na siya ay mag-iisa at naghahanda para sa mga sexy na papel sa kanyang mga susunod na proyekto sa pelikula. Ang aktres na ang huling pelikulang ipinalabas, ang A Very Good Girl, at Hello, Love, Again, na kapwa pumatik sa takilya, ay tila naghahanda na hindi lamang romantiko at matured na social drama, kundi pati na rin ang mga napakasensual. Ang ilang mga taga-suporta ay nag-iingat na maaaring mawalan siya ng malaking bahagi ng mga tagahanga ng mga menor de edad. Baka pigilan pa sila ng kanilang mga magulang na tingnan ang halos hubot-hubad na mga litrato ni Bernardo, as evidenced in the bench fashion event and her sexy pictorial. Well, she's on the right age anyway and she should be able to decide for herself. Umaasa lang kami na ang kanyang mga handler at mother network ay makakahanap ng tamang formula para sa kanya sans ang hindi kinakailangang pagpapakita ng balat at mga sexy na damit. Hindi rin magandang balita ang mga off-screen na drama, tulad ng di umano'y pagkakasangkot niya sa muntik ng suntukan sa pagitan ng ex-boyfriend niyang si Daniel Padilla at Kyle Echarri sa katatapos na ABS-CBN Ball. Please don't forget to subscribe TNT Trends and Tour channel, click the notification bell to notify you in our next video. Please like and share and comment down below. Thank you for